Nag-away ba kayo? Nagkasakitan ng damdamin? O it was a...
Mutual.
Mutual naman po. Pero siya yung nagsabi na...
Initiate.
Opo, siya po yung nag-initiate ng breakup. So,
Paano mo sinabi?
<laughs>
How do you break your lover's heart?
Hindi, syempre ako naman bilang lalaki, hindi rin naman po tayo basta-basta makipag-break ng sasabihin, break na ito, para mo na lang rin pinagtabuyan yung babae pag ganun eh.
So paano?
So sinabi ko rin ho ng maayos sa kanya na sabi kong ganyan, siguro kailangan na natin maghiwalay para makapag-focus tayo sa kanya-kanyang karir natin.
Nasaan kayo nito? Dalhin niyo kami dun sa pangyayaring yon nung mga oras na yun.
Yan.
Nasaan kayo nung mga oras na yun?
Anong lugar?
Ako kasi, nung time na yun, nung lock-in namin.
Hindi, nung nag-usap na kayo, nung i-break mo na siya.
Sa phone ba?
Sa phone ba?
Ah, phone lang.
Phone lang
ho. Phone lang.
Finone mo. Oh.
Kasi nga may ano, pandemic.
Hindi,
Hindi, meme.
Hindi,
No, naka-phone call ako, pero nasa harap ako ng baybayin, nakaganyan lang. Katawag ko siya. Yun yun.
Ah, ba't di mo siya pinuntahan?
Gumawa ka pa ng magandang setting. <laughs> Lagay ka pa ng baybayin.
Siyempre.
Akala mo naman nakikita ni Jhaz yun.
Hindi, Jimboy, bakit di mo siya pinuntahan?
Kuya Bong,
Lock in.
Lock in pa rin.
Lock in po.
Ah.
Lock in po siya.
Nasa lock-in.
Then ako po, nag-unwind po ako sa ibang bansa.
Ah.
Opo. So wala din po.
Habang ikaw ay nag-e-enjoy sa malayong lugar, tinawagan ka naman itong boyfriend mo para i-break.
Yes po.
Ay.
Paano mo nga sinabi? Jhaz,
Jhaz.
I love you, goodbye. Paano yun?
Sabi ko, Jhaz, siguro kailangan na natin maghiwalay.
Gumaganyan ka din nun.
Pero talaga.
Ba't sana nakaganon ka na rin sa bulsa?
FPJ.
Hindi ba natakot sa'yo si Coco na baka ikaw na si Fernando Poe?
Hindi. Ano po? Ano, sabi ko naman, sinabi ko lang una maayos sa kanya. Sabi ko, Jhaz, kailangan na natin maghiwalay dahil nga siguro kailangan mo mag-focus sa career mo. Siyempre, mahirap yung pagtitake mo ng law school. At siyempre ako naman, kailangan ko rin mag-focus. Baka sakali makuha pa ako sa ibang teleserye.
Ah.
Diba?
Yung totoo, were you doing that at that time for her? Kasi yung sinasabi mo, kailangan natin maghiwalay para makapag-focus ka, chu-chu-chu-chu. Yung para bagang ang decision mo ay ginagawa mo pang pabor sa kanya. O baka naman, sinasabi mo lang, pero ang totoo, kaya yung decision mo, kasi yun ang pabor sa'yo.
Hindi ho, feeling ko mas pabor sa kanya yun. Kasi medyo nagiging toxic na kaming dalawa eh. Kasi mas pag nagtitrigger kami sa isa't isa.
Bad tripan, ano?
Oo, parang ganun ho. Kumbaga parang pag nakikita ko siyang may nagagawang mali, napupuna ko. Pag may nakikita niya akong nagagawang mali, sobra na magalit. So, kailangan na namin itigil yun.
Toxic na talaga.
Toxic.
So marami ng away. Bago
Marami.
Yes, di na po
man kayo mag-break, marami ng away.
Yeah. Oo. Si Britney Spears na ang favorite nila no.
Anong
Toxic na ang pinakikinggan nila araw-araw. Nung brineak ka niya at nag-enjoy ka sa Bali, syempre fun yun. Bali, party, party yun.
Oo, ang daming pogi sa Bali.
Bigla kang tinawa. Sino kasama mo sa Bali?
Friends ko po.
Ay, ang saya.
Saan ba?
Sobra.
Saya.
Good for you, Jhaz.
Tapos nawala yung
Friends.
Saan ba yan?
saya.
Sa Cagayan?
Ha? Hindi.
Bali, Bali.
Dito sa Nueva Ecija. Highland Valley. Hi, Miss Gang! Ng Highland Valley.
Ay!
Oh, anyway, nung tinawagan ka niya habang nag-enjoy ka, anong naging reaction mo?
To be honest po, parang ready na din po kasi ako. Inantay ko na lang.
Parang parating na talaga to. On the way na.
Yes, parang na-anticipate ko na.
So, inaantay mo.
So, nung...
So, were you relieved?
Nag-aantayan na lang.
Na-relieved ka ba nung, hi?
Yes po.
Oh.
Kasi may ugali po kasi ako na parang hindi ko po kayang sabihin na ayoko na, ganyan.
Oh. Mm-mm.
Kasi kung kumakapit pa siya, kakapit naman ako. But yun na nga po, siya na yung bumitaw, yes.
Oh, tama nga.
So,
You did her a favor sa ginawa mong yun. Kasi inaantay niya na yun eh. Hindi niya lang kayang gawin, kaya inaantay niyang ibigay mo sa kanya.
Na manggaling sa'yo.
So, tama.
Yun.
Nararamdaman ko rin po kasi yun eh, meme.
Mm-mm.
Siyempre, bilang lalaki, kailangan mong pakiramdaman rin yung kung ano yung nararamdaman ng part.
Pag hindi ka ba lalaki, ano bang pakiramdam mo?
Ay, hindi.
<laughs> Kasi paulit-ulit bilang lalaki, bilang lalaki.
Hindi, hindi po. Hindi, meme. Kumbaga parang...
Bilang bakla, sa palagay mo, paano yun?
<laughs> Yes po.
Hindi, pero sabi ni Jhaz kasi, sa'yo mo, kung kakapit siya, kakapit ka pa rin.
Yes.
Pero kung hindi na naman ganun ka, wala ka na
Kung wala ka nang nararamdaman.
Oo eh.
nararamdaman, ba't kailangan mo pang kumapit? Para kung hindi siya nagsalita.
Siguro po kasi kung may way po para makapagsama kami, mapag-usapan namin ng maayos, siguro baka po masave pa.
Oh.
Pero parang tinadhana na rin po na malayo kami sa isa't isa. Para wala nang, alam mo yun, hindi na kami, yes.
Para magkaroon ng realization.
Sa tingin mo kung di siya nagsalita, hahaba pa yun? Hahayaan mo pang magtagal pa?
Opo. Opo.
Kaya yun, dun yung nagsisimula na yun, kaya patoxic na ng patoxic yung relationship. Lagi kayo nag-aaway. Kasi sa totoong buhay, hindi nyo naman na talaga mahal yung isa't isa. Diba? Wala ka nang, kaya konting kibot, iritado ka, kasi hindi na ganun kalalim ang pagmamahal mo sa kanya eh. Konting kibot, pag-aawayan nyo, kasi hindi na rin naman kayo ganun kahalaga sa isa't isa eh, di ba? Kaya siya lalong nagiging toxic kasi ang katotohanan, hindi naman yung mga issues talaga ang pinag-aawayan nyo eh. Ang pinag-aawayan nyo, wala na kayong nararamdaman sa isa't isa. Pero kumakapit kayo dahil lang sa nagkakahiyaan kayong mag-break.
Correct. Oh.
Pero kung break nyo yun, hindi siya aabot sa toxic, hindi aabot sa sakitan ng damdamin, sa physical pa nga. 'Di ba? Hindi hahaba ang tawag dito, yung sakit, 'di ba?